Dahil pagtitripan, bakit kotse ko pa? Saan? Igogi.
Saan? Baby? Baby? Ano ba yun? Baby? Baby! Ang sarap pa ng tulog. Hoy! Baby! Hoy!
Oh.
Yung sasakyan!
Bakit?
Pinagtripan tayo, tangis! Wala ka dyan!
Bakit nangyari?
Tignan natin!
Ba't naka-video ka?
Tignan nga natin. Siyempre para alam natin.
Ano?
Patulog-tulog ka pa kasi bilisan mo yung sasakyan.
Patay mo, patay mo. Sino nagsabi? Sino?
JC!
Kaya, guys.
Pinagtripan yung kotse mo.
Ha?
Pinagtripan yung kotse mo.
Hindi nga.
Sinuot mo yung garahan, nilagyan ng kupal.
O talaga? Wait lang. Baby, punta natin yun. Huwag ano. Ano din? Nangyari? Saan? Ang ginawa doon sa kotse? Dahil pagtitripan, bakit kotse ko pa? Baby. Ayan mo, ayan oh. Nag-alala na rin yung asawa ko, ayan. Buntis yan ha. Pinagtripan. Siyempre, investment yan eh. Saan? Igogi. Kupal. Ginawa baby, oh. Ginawa oh.
Saan?
Ayan oh. Ayan oh, grabe, kupal oh. Grabe naman kayo guys. Ano inggit na yan?
Eh, paano na ngayon yan?
Inggit guys. Grabe yung mga inggit na yan talaga. Hindi mo na ano, kagabi pa yan o biglang nakaano?
Hindi ko lang po napansin, ngayon lang eh.
Ito kasi guys, si JC, yung ano, minsan nagbabantay sa kotse ko. Ayan o, parkingan. Wala ka narinig na ano, kagabi?
Wala, matulog na rin kasi ako.
Ano?
Ano gagawin mo dyan? Paano yan?
Wait lang, parang may naano ko dyan eh.
Sa ko.
Jace, Jace. Kunin mo nga yung ano, kunin mo nga yung Resco 82 dun sa bahay. Yung alam mo yung X-spray, nandun sa may salamin. 82 ah. Subukan mo dali, kunin mo nga. So yun guys, subukan namin tanggalan ng ano, Resco 82 to. Grabe naman ano. Ano yan?
Kainggitan. Ayun na guys si JC. Saan? Ayan. Solid. Hanggang try natin gamitin to. Actually, ito, ano to? Spare parts and brake cleaner. Pero subukan natin ko to kasi nagawa to sa ano eh.
Try mo nga.
Ginawa to sa ano sa Indonesia, Resco Philippines, Vietnam. Kaya ito susubukan natin to. Resco 82. Grabe no. Video mo nga ako, video mo.
Sige na, try mo na.
Meron kang basahan dyan, Jace? Dito to. So yun nga, subukan natin to.
Check natin muna kung
Baka may effective. Tanggalin natin. Uy, natanggal guys. <laughs> Natanggal. Wow! Uy, ayos. Ay, ayos. Buti na lang may Rexco guys. Oh, oh.
Punasan mo nga.
Pasa natin guys. Oh, wala na. Oh.
Wala na, kupal.
Wala na. Oh, yan na. Wala na. Oh. Tapos. Grabe naman kayo guys. Kung maiinggit man kayo, pinuntahan nyo pa kami dito. Wala na kayong nagawa sa buhay. Kung naiinggit kayo guys, pikit mata na lang kayo. Pikit, inggit. Wala na. Oh. Ang kagandahan, safe sa ano, safe sa pintura. Kita mo, Jace? Bilib ka na? Ayun oh, wala oh. Ang kintab pa rin siya. Ayun oh.
Effective.
Ayun oh, wala na. Wala na. Okay, dito mo. Lapit mo, lapit mo. Di ba ito yung kintab niya? Ito yung kintab niya oh. Oh, ito pa rin kintab niya. Nandito pa rin. Oh, di ba? Lo. Grabe. Biruin mo sa mga parts ng motor, tapos pintura pwede. Tingnan mo. Tingnan mo. Sheesh. Wala na. Ito kami, may. Sabihin natin. Kaya may sabihin kami. Ano sabihin mo? Sama na inggit yan.
Sa mga nainggit dyan, pikit na lang kayo.
Kupal.